Kahibalo ko, usa ni sa inyong mga suki nga gas station dinhi sa atong nasud, labi na usa na kinikakaraang kumpanya nga ato ang gisaligan sa taas na kaayo nga panahon og henerasyon sa ilang produktong petrolyo og mga oil lubricant nga gigamit nato sa atong mga sakyanan ug sa mga dagkong industrial plant dinhi sa atong nasud. Ug magarbuhon usab kita ni ini kay usa kini ka Pilipino nga kumpanya Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab, na ato ang pagalantawon karon, ato ang lantawon ang kasaysayan sa kumpanyang Petron Corporation. Pero bago una ta magsugod, muhangyo nyo unta ko sa pagpindot sa subscribe button at bell icon, para ma-notify tika kung naa ko'y bagong video nga i-upload. Ug ayaw pud kalimot sa pag-follow sa atong Facebook page, Petron Corporation, o sa kadakong oil refining marketing company din hi sa atong nasud. Sila nagbaligya o nagsupply sa mga produktong petrolyo o oil lubricant, na siyempre gigamit na to sa matag-adlaw nga kinabuhi o panginabuhian. Gasugod ang maong kumpanya kaniyad pang September 7, 1933. Aning panahon na o sa paka joint venture ang ilang status, o sa o sa ka-amerika nung kumpanya, na mao ang soko ni Vacuum Diay Company. O kaning kumpanya ha, nag-operate o sekwenta si ka mga planta sa lain-lain mga nasod. Apil niini ang New Zealand, China, East Africa o siyempre ang ato nasod na Pilipinas. Sa mga wala na kaila di ay aning soko ni Vacuum Company, sila ang nagbuhat sa sikat food kaayo nga karaang oil lubricant brand na hangtod karon na ilhan na to sa brand name nga Mobil. Ang Petron gi pa nag-iyaki ni kaniadto sa atong gobyerno. Atong tuig 91053 obos sa pagdumala ni Claro I Erecto. Usa ka kanhi abogado ug kanhi senator sa iyang panahon gikan sa 1933 hangtod 1960 gipromote ni Recto ang National Industrialization Program sa pagkontrol sa taas kaayong nga presyo sa petrolyo atong panahona ug para pod maka-afford kitang mga Pilipino. Pag-abot sa toig 1957, nakadaog ang vacuum company sa ilang gidoso nga concession plan sa atong gobyerno o ilakining gitugotan sa pagbuhat sa ilang onang refinery plant dito sa probinsya sa Bataan. O pag-abot sa toig 1959, diri na naestablisar ang Phil Oil Refinery Corporation. Pag-abot sa tuig 1962, ang Vacuum Company, giwalaki ni Og Gihatag, sa ilang subsidiary company partner kanyato, ang Esso Philippines, Incorporated. Og sila na ang ni-takeover sa operation, og under na nila ang Phil Oil Refinery Corporation. Tuig 1973, ang atong gobyerno, pinaagi sa Philippine National Oil Company, or PINOC, sila nakadeside nga ilan ng paliton ang ESO Philippines Incorporated, apil na ini ang Phil Oil Refinery Corporation. Ubdiri ila nang giusab ang pangalan sa kompanya ug nahimo na kining Petrofil Corporation. Ug pagabot sa tuig ang mga gas station sa ESO Philippines, ila kining giusab ang pangalan, ug nahimo na kining Petron. Og aning panahon na PUD, gipalit na pod sa ato ang gobyerno ang tanang share sa Phil Oil Kanyado, na gikan pa sa ESO, ubos sa administrasyon sa Philippine National Oil Company o PINOC. Ang Oil Refining ug Marketing Unit sa PINOC, Phil Oil Petrofil, ila na kining giusa. Og pag-abot na sa tuig 1988, Diri na nila gifinalized ang pangalan niya, Petron Corporation, na ato ang makita og suki na nato hangtod karon. Pero atong tuig 2010, gipalit ang majority control niini sa usa ka dakong kumpanya diri sa atong nasud na mao ang San Miguel Corporation na maoy na nagiyanan ini hangtod karon ug maoy hinungdan niya na himo na kining usa ka pribadong kumpanya pag-abot sa tuig 2013, ang Petron Corporation ila nang giablihan ang ilang operation plant sa nasud sa Malaysia. Ug ang tanang ESO og mobile gas station, ila nang gipang usab ang mga pangalan ini, ug puro na nakapangalan sa Petron. Mao nang nanatay Petron brand sa Malaysia. Abi ninyo mga kabisda, atong November 9, 2021, ang CEO sa San Miguel Corporation nga si Ramon Ang, iyang ibaligya pagbalik ang maong kumpanya sa unang tagiya Ini, na mao ang atong gobyerno. Sa rason na nitaas na ang presyo sa produktong petrolyo karon. Pero sa akong pangmaretes ni Ini, hangtod karon wala pa may nakasulat nga artikulo kung gipalit ba ni pagbalik sa atong gobyerno. Comment down below na lang mga kabisdak. Kamu mga kabisdak, unsa man ang inyong ikasulti karon sa kasaysayan sa Petron, ug na sa mga suki sa mga produktong Petron, unsa man ang inyong ikasulti sa ilang mga produkto. I-share pud na ang inyong mga experience sa maong brand sa atong comment section. Daghan ka ayong salamat mga kabisdak sa pagtanaw ani atong video nato karon. Sa sunod na, na ha. At na inapod ang bagong video aning na channel. Nagi na alang natong mga bisaya. Daghang salamat.